Finally guys, nakahanap na nga pala kami ng contractor na magre-renovate ng bahay namin. Let's go guys, samahan nyo nga po kami ngayong araw na to dahil nga pupunta kami dun sa bahay at makikipag-meet na nga kami dun sa contractor po na gagawa ng bahay namin.
Maulan nga pala guys sa mga araw na to kaya mabuti na lang nung paalis na kami ay medyo tumila na yung ulan kasi nga kaninang umaga medyo malakas nga po yung ulan.
So,
Sobrang hirap pa naman umalis pagka malakas nga po yung ulan dahil nga po may kasama kaming bata, wala kami kasi mapag-iiwanan kay baby kaya ayun kahit saan nga kami magpunta ay kasama namin.
nasa baba na nga po kami neto, din si daddy nga pala bumalik dun sa taas dahil nga po naiwanan yung susi ng bahay.
At dahil nga po sa maulan, medyo nahirapan nga pala kami dito sumakay ng tricycle so nag-antay kami ng mga ilang minuto bago talaga makasakay.
Sa
S M nga pala kami guys bumaba neto din sumakay pa nga kami ng isa pang sakay papunta na dun sa bahay namin.
So
Thanks to God talaga at medyo nakisama yung panahon ngayon. So makikita nyo guys, hindi nga ganun kalakas yung ulan. So parang ambon-ambon lang.
Hi guys! Baby, say hi guys! Hi guys! So nandito na ulit kami sa bahay. Ano po? Ano sabi mo? So pumunta kami dito guys kasi may imi-meet kami. Mi-meet namin yung maggagawa ng bahay namin. Say baby. Hi guys muna. <laughs> Wow!
Bitan na nga din pala tayo guys ng electric base meter. So ayun, mga ilang weeks nga lang nito magkakaroon na nga tayo ng ilaw.
Pinabasa niyo? Hmm, cute ang bag ko. Ano? Ha? Ay, naayos na agad. Ang ganda, naayos agad yung concern mo. Tignan mo kung may leak. May leak ulit.
Sabi ako
Ito.
Hawakan mo muna.
Halika, halika. Say hi, guys! Say hi, guys! Hi, guys! We're here na ulit sa bahay. Say hi, guys muna. Hi, guys muna. Say hi, guys. Hi, guys. Hi, guys daw. We're here na ulit. Huwag makulit kasi oh, dirty. Dirty yung sahig. Wait lang, may ginagawa kasi si Daddy. Ito lang muna tayo. Antayin natin yung kausap natin. Love, love. Hi guys, so ayun update. Andito nga ulit kami sa bahay. Tapos di ba nakaraan guys, nakaraan na punta namin dito. Kasi merong mga leak yung C R, yung lababo, tsaka yung toilet. Ngayon okay na, naayos agad nila, bilis lang. So dito kami ngayon dahil papaumpisahan na nga namin paggawa tong bahay. Para mampisa na yung renovation and then makalipat na kami. So antayin namin yung kausap namin. Yung gagawa dito. Say hi guys. Wait lang, antayin natin si Daddy. Ayun na. Chinecheck yung bar kung may leak pa tsaka yung base, wash basin.
Ay, ito siya. Ayun siya.
Ay, dito na sila.
Maya-maya nga lang po, so ayun, dumating na nga din pala guys dyan si Sir Marvin. So siya nga pala guys yung magagawa ng bahay namin. F Y I nga pala guys, so ayan pala si Sir Marvin yung gumawa talaga ng mga bahay dito sa Hiraya. So lahat talaga ng mga neighbors namin, so sa kanya talaga nagpagawa ng bahay. Kaya ayun, trusted talaga namin na magaling po siya. Yung mga bahay nga na ginawa niya dito, so ayun, nakita nga din namin and ang galing nga ng pagkakagawa niya. Pulido and din maayos talaga.
So dito guys, kausap na nga namin si Jenny Daddy din, ini-explain nga namin sa kanya kung ano magiging plano nga sa paggawa ng bahay.
At kung magkano nga po ang aabutin.
Major renovation nga pala guys yung ipapagawa namin. So meaning lahat-lahat na po kasi ipapagawa po talaga para isang gawaan na lang and then pagkalipat namin is hindi na kami mahihirapan. Mas mahirapan nga kasi kami at magdodoble ang pagod kung kailan nakalipat na kami din saka lang kami magpaparenovate. Pero okay lang din naman lumipat kung wala pang budget, kaya thankful talaga kami na meron na kaming budget pampayos ng bahay. Kaya sobrang pinagpapasalamat talaga namin to sa Lord and din sa mga tao din pong tumutulong sa amin.
Kilalang kilala nga po siya dito, kaya ayun, malaki po talaga ang tiwala namin sa kanya and trusted talaga kami sa kanya na mapapaganda niya talaga yung bahay namin.
Hi guys! So ayun, pagkagaling nga namin ng bahay, so dumiretso kami dito sa S M. Dito na kami. So, hi baby! Ayun oh! Look! Look! Hi! Hi guys! Say hi guys muna. Ito na, sasakay na tayo.
Okay na, anak. Ito na nakauwi na. Slower down.
Hey! So sumakay ni baby ng ano eh, train-train.
Uy!
Iyak na naman yan. Ayan na naman bababa.
Iwanan kita kay ate. Kasi na to.
Ayun na naman bababa ng batang to. Oh, Pasay na nga.
Akyat tayo.
Let's go down na. Akyat tayo, akyat, akyat. Ayan na.
Akyat na, akyat na, akyat na. Ayan. Oh, tayo ka, tayo ka.
Ay, nako.
Uy!
Wow!
Oh, akyat tayo.
Akyat pa, akyat. Ayan.
Yan na, second.
Yeah.
Ay.
Nakakasakay ng skin. Elevator eh. Yeah.
Yan na.
Ah. Let's go na! Let's go na!
Iwan kita dito.
Let's go!
Dapat G T kita dito. Ay, naku po. Wala ka maigi paglabas natin. Hindi na. Ay, Jollibee, oh!
Let's go na! Yay!
Ay, Jollibee, oh!
Yay! <laughs> Come here! Thank you po, ate. No, naka, nakailang sakay din tayo.
Ma'am, sir, please po bagus po na lang tayo. Kailangan to.
Hmm?
Ba? Oh.
Saan ka? Wow! Wow! What's that? What's that? Yummy? Yummy? Wow! Tuwang-tuwa. So may nadaanan kami candy station. Nag-iiyak. Nag Hindi pwedeng hindi to bilhin. Nagwawala. Yummy? Is that yummy? Say hi, guys. Say hi, guys. Say hi, guys. Hi. No. No. Say hi, guys.
Mm. Flying kiss. Kiss mo sila. Flying kiss. Ah, say I love you. Say I love you. Say I love you. I love you. So dumaan kami muna ng S M guys kasi kakain lang kami. Then after, uwi na kami. Mm. Wow. Mm. Wait lang, antay mo si Daddy. Antay lang ang Daddy, antay. Babalik mo si Daddy, babalik. Ay, look oh. Wow, yummy. Look oh, look oh. Nai-spin pala to oh. No, let's, let's spin. Wow. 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 Hi guys, what's up? So ayun guys, kakarating nga lang namin ng bahay. So saktong-sakto umulan. So andito na kami sa bahay. So pasalamat na talaga at hindi kami naulanan dahil yung payong na dala-dala namin na malaki ay sos, naiwan talaga namin. Hindi alam namin kung saan nailagay. Pero alam ko sa Jollibee namin naiwan yun and pagkabalik namin dun, wala na. So ayun lang naman guys yung update. And ayun guys, di ba kanina pumunta nga kami ng bahay. So pagpunta namin doon, ang galing kasi meron na agad kaming electric base meter. Metro na ata yun na nilagay din. Um, nag-uulan siguro ata kanina kaya hindi nakabit na lahat-lahat. Pero sabi naman ng kapitbahay namin doon parang three weeks pa as in nagkakaroon ng ilaw. Kasi at least kanina, naumpisahan na malagay na ang electric base meter. So good thing yun. So ayun guys, nakausap, nakausap na din pala namin yung contractor na gagawa ng bahay namin. And discuss na namin sa kanya kung ano yung mga balak namin dun sa bahay. And grabe guys, bait si kuya. And super recommended talaga din siya guys. Kaya siya din din kinuha namin dahil lahat ng mga neighbors namin sa sa kinuha naming bahay, halos siya yung naggawa, yung nag-renovate. And kanina, kausap namin siya, di ba, na-discuss namin lahat ng gusto namin mangyari dun sa bahay, na gagawin niya. Then, ayun, natapos na yung deal. Nagkasundo kami sa price, ganun. And then bukas guys, babalik kami dun para ibigay na yung kalahati ng napag-usapan nila nga bibili ng bibili na ng materialis para maumpisa na yung bahay. And then yung full price is secret lang muna, charot. Basta guys, napagkasundo na namin yung price and then hindi muna kami magbayad ng full. Ano lang muna, half lang para pagkata- pag once natapos na yung bahay, saka na namin ibibigay yung pinaka um, full na pinag-usapan doon sa bahay. And then, at kaya talaga namin siya guys nagustuhan na and siya talaga yung pinili namin kasi kanina, pinuntahan din namin yung bahay na mga ginagawa niya dito sa mga kapit-kapit bahay lang din namin. And ang gaganda ng gawa niya. Pulido talaga, super. Mag-insert ako guys ng video sa mga gawa niya. And then bukas, pagpunta namin dun, magbibideo din ako. Kasi kanina medyo madilim na nung umano kami, nung pumunta kami. So bukas, pagka balik namin dun, kasi babalik ulit kami dun bukas kasi magda-down na kami. So, bibidyohan ko ulit yung bahay na ginagawa niya. So, ayun. Tsaka halos lahat ng mga neighbors talaga namin dun sa Hiraya kasi may G C kami. May G C na yung doon sa, um, sa, sa bahay na ano namin is siya talaga halos yung recommend nila na magaling. Tapos hindi siya guys, uh, malaki maningil. As in, makatao lang yung singil niya, hindi siya tubong lugaw. Hindi katulad ng iba na ang laki yung maningil, di ba? Tapos hindi naman pulido yung gawa. Although hindi ko nila lahat, pero may mga ganun kasi malaki maningil tapos hindi, na, hindi naman pulido. So si kuya, hindi siya ganun. Ang bait niya kasi makatao yung singil niya, hindi talaga yung tubong lugaw na ang mahal. So sakto lang talaga doon sa mga Sa mga napag-uusapan namin. So, yun lang. Kaya super thank you talaga dahil ayun nga, maumpisa na yung renovation. And sabi nga ni Kuya, bigyan, bigyan, bigyan lang daw namin siya ng three weeks. Baka matapos niya na agad and makalipat na kami. So, yun lang. And baka ilang weeks na lang din guys, magkaroon na ng ilaw. Kaya, ayun, siguro baka target talaga namin na mangyari is August katapusan makalipat na kami. So, not sure pa yan. Basta, ayun. At least maumpisahan naman lang ngayon yung pag-renovate. Kaya, thank you so much din talaga sa mga taong tumutulong sa amin. So, ayun lang. So, ayun naman gayon yung update. Basta makikita nyo naman guys yung changes ng bahay pagka ano kasi update ko kayo. Dahil ang mangyayari nga namin doon is close na yung likod, gate, ceiling, tiles. Tapos yung lababo namin, di ba parang nandun pa kasi siya sa may loob. Tibagin din kasi yun sa ilalabas para yung dun kasi sa labas sa open areas, dun kasi yung magiging kitchen. At ayun nga guys, kaya siya na talaga din yung pinili namin na gumawa ng bahay namin kasi iba yung mga neighbors namin dun sa bahay na kinuha namin is halos kalimitan. Siya talaga yung nagre- nag-renovate na, siya yung kinuha nila doon. Kaya ayun, siya na lang din yung kinuha namin kasi kanina pumunta kami doon. Lahat ng mga gawa niya doon guys na bahay, nasilip namin. So ang ganda ng gawa niya. So pulido talaga and maayos siya gumawa. Kaya ayun, hindi na kami nagdalawang isip na siya yung kunin. Marami kami nakausap guys ng mga contractor din na nag-renovate pero medyo pricey sila maningil. Super, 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 super. Super, super. Medyo mahal sila maningil and hindi namin din kabisado or kilala kung, kung maganda pa talaga yung gawa. Unlike dito sa uh, nirecommend sa amin na mga neighbors lang din namin kasi mas maganda yung ganun yung, yung recommend kasi alam mo na mag- magandang gumawa. So kami ayun, bago kami nag-decide na siya talaga yung kunin namin, nagtanong-tanong muna kami sa mga neighbors namin kung ganito maayos ba sila talagang gumawa, ganito, ganyan. Tapos kanina nga nung pumunta kami doon, ayun, napasok namin yung mga bahay na nire-renovate niya yung ginagawa niya. Ang ganda guys. Insert ko dito yung video guys ng mga yung bahay kanina na, na pinasok namin. And ang ganda. Makikita niyo yung, yung design. Grabe, ang ganda. And ang mura lang talaga niya maningil guys. Kaya hanggang dito na nga lang muna guys for today's video. Bye! Mwah! Good night!